Good morning, mga loves. So it's our third day. It's too early, like five something. <laughs> Mag-aano tayo, mga loves. Gumising ako na maaga kasi nung nagpunta ako ng gym kagahapon, na mga somewhere around eight or nine, sobrang punuan. Eh, nahihiya ako, mga loves, na ako yung tipo ng tao na hindi pa ako sanay pag magpunta ng gym na sobrang puno. So, kasi dun sa pinupuntahan kong gym, mga loves, is, ano, ang tawag dito? Uh, hindi siya ganun crowded. So, syempre dito, magiging crowded siya. Kaya ang ginawa ng lola niya, maaga akong gumising, <laughs> mga loves, para makapag-gym tayo kasi um, kailangan na ng katawan natin yun, mga loves, kasi sayang yung mga ano natin, yung dinayet natin for so many months kung hindi natin siya itutuloy kung, kung one week ako hindi mag-exercise. So, let's go and go to the gym. This is my outfit. Tignan natin kung crowded. Kasi twenty-four hours naman daw bukas ang gym, mga loves. So, let's see. Feeling ko ako pa lang ang gising. Yes. Oh, di ba? Wala pang tao, mga loves. Very, ay, meron ma. Doon nagka-coffee. So, wala akong suklay-suklay. <laughs> Hindi ako naghilamos, mga loves, eh. <sighs> Tignan natin kung bukas. Okay, let's go. Tignan natin kung maraming tao. Yes! Yes, yes, yes! May mga tao pero konti pa lang, mga loves. Yeah. So mga loves, we're done working out. Hinihingal pa rin ang lola niyo. Ah, grabe. So mas magandang mag-workout kapag dito muna tayo sa labas. Pahangin tayo. Oh, sobrang sarap dito, mga loves. Grabe, ang lamig. Wow. This and the view. Look at that. Nakakapagod mag-workout pero worth it, mga loves. This is the sunrise. So dito tayo sa Juneau, Alaska. So yan. Balik na tayo kasi medyo malamig na. <laughs> Nahanginan na tayo, mga loves. Let's go back inside. Si Mi, tulog pa. <laughs> Hindi kasi ako maano, mga loves. Hindi pa ako sanay pumunta ng gym na, alam mo yung madaming tao. Kaya maaga tayong gumising. Our bag. And this is the beautiful view. Ang ganda. Huh, sarap dito, mga loves. Sarap ng simoy ng hangin. Napakaganda ng view. Grabe. Wow.
Sumikat na si Haring Araw. Ako nakahiga pa din. <laughs> Ang sakit ng legs ko. Pa-legs, legs workout ka pa kasi. Ayan, tuloy. <laughs> Pa-legs, legs workout pa ta kasi tayo. Nag-legs workout ako mga loves. Hindi lang ako nag-ano. Hinuhuli ko yung treadmill. Uh, nag, uh, for example, magle-lift ka muna, ganyan. Nag-legs ako kanina, kaya medyo magiging sore siya. And then after nun, hinuhuli ko yung cardio kasi para, alam mo yung kasi pag nag-cardio ka muna, pagod ka na agad. So, kung magli-lift ka, parang konti na lang yung energy mo. Hindi kagaya pag nag-lift ka muna, and then saka ihuli mo yung cardio. Cardio at least twenty to thirty minutes. Pero ngayon, uh, kahapon nag thirty minutes ako, kas, sa, sa, <laughs> nabulol na. At saka ngayon, kasi nga, madami tayong, ano, madami tayong nakain. Kaya, ayun. Sobrang ano ng araw. I-ano natin yung, sara natin yung blinds kasi masakit sa mata. So, kakain muna kayo mga loves, magbe-breakfast. Nilagay ko lang, di ba ako nagbibihis? Nilagay ko lang itong ano kanina. Yung binili namin kahapon. Nag-shopping kami. Ayan. So, let's have some breakfast. Si me ready na. Oh. <laughs> Let's go! Dito na kami mga loves. Sabi ko, wag siyang mawawala. Baka mamaya mawala. <laughs> Baka mamaya mawala na naman siya mga loves eh. So, kuha tayo ng table. Let's go get some food! Ang daming mga fruits mga loves. Ayun. Ayan. Gusto mo ng buong prutas right over there. And we're gonna get some food. Oh, meron silang beef tapa. Kuha tayo niyan. Kuha tayo ng kamatis. For our, ano, for our veggies. And we have some mushroom. Ayan. Healthy, healthy yan mga loves. <laughs> We also have some zucchini. My favorite zucchini. And kuha tayo ng broccoli. In our breakfast. Diba? That's it! This is our food! Let's eat! Meron tayong tea. Dalawang bag yung nilagay ko. <laughs> Dalawang bag ng tea. Yan. Fruits time! Gusto ko mag-tinapay kaso. <laughs> Nagtatawa. Sayang yung binim natin. <laughs> Dito kami sa Tuktok mga loves. Tapos na kaming kumain. Napakaganda ng view. Ayan o. Oh. Napakapayapa. Ah! Asan ka na? <laughs> Ang ganda mga loves. Paka ano, ang lamig ng simoy ng hangin. Ooh. Mararamdaman mo talaga ang Alaska kasi malamig. <laughs> So mga loves, katatapos ko lang mag, ano, mag number two. <laughs> Sabi, <laughs> eh magda number two din siya. Sabi ko, kung malakas ang loob mo, pumasok ka. <laughs> Sige, be. <laughs> Oh my God. Ang dami mo sinakain. So, nag-number two tayo mga loves. <laughs> Mia, okay ka lang? Gusto mo na, baka ma-C P R kita dyan. <laughs> Oh my. So, ngayon, hihiga muna kayo mga loves kasi mamaya pa tayo makakarating ng Juneau. Uh, mga one pa yata tayo magdadock. So, ayun, medyo marami pa tayong time. So, pwede pa tayo magpahinga. So, ready na tayo mga loves. Nandito na tayo sa Juneau. Napakaganda ng view mga loves. one thirty, alauna pa lang pala. So, dapat one thirty yung ano namin. Pero maaga kaming, parang maagang pinayagan na mag ano, na lumabas yung mga tao. So, anyway, wala tayong excursions for today's video. Mag-aano lang kami ni Mi, bababa lang kami. And then, titignan namin kung saan tayo pwedeng <laughs> pumunta. Picture, picture. At ito nga pala ang ating outfit for today. Medyo ano ta, mga parang rapper-rapper ano natin, mga loves, kasi medyo malamig sa labas. Actually, hindi naman sobrang lamig. Pero yung sun is out, kaya medyo ano yun, makakatulong para hindi tayo talaga sobrang lamigin ng lamigin. So, ayan, pupunta tayo, bababa tayo, and parang meron kami nakitang tram kanina eh. So, parang balak namin umano doon. Balak namin sumakay doon sa tram. <laughs> Hindi lang namin alam kung papaano, pero pagbaba namin for sure, maraming mga tao na pwedeng pagtanungan. So, ano pang hinihintay nyo? Let's go! Outfit check! Oh, pak! <laughs> May dalang ano yan, may dalang jacket. <laughs> Kasi baka lamigin.
Lalamigin. Nandito na kami mga loves, sa baba. Hindi namin alam kung saan kami pupunta. <laughs> Magwo-walk lang kami pa downtown, I think. Sabi nung crew kahapon, kahapon ba yun, Mia, o nung isang araw? Like mga ten minutes walk para makapunta kami dun sa tram. So, let's hope na hindi tayo hingalin <laughs> papunta dun. And that's the cruise ship. So, let's go mga loves. Hindi masyadong malamig, as in, sakto lang. Like Illinois weather, no mi? <laughs> Hindi ganun ka ano, hindi masakit sa balat yung hangin. Walking in Juneau. Napakadaming tao kasi ilang cruise ship yung nagdock ngayon mga loves. Kaya madaming tao. Dito na tayo mga loves sa tram. Ang adult ay sixty dollars, pag child is forty-five dollars. So, bili tayong ticket. Meron na tayong ticket. sixty-three dollars pala mga loves. Siguro kasama yung tax, kaya ganun. So yan, punta tayo sa pinakatuktok. Sorry, said all aboard. Here, here. Right here. Siksikan, siksikan, parang sardines.
Oh my gosh, I can't even do it.
You ready? Oh, nandito na tayo. Nandito na tayo sa pinakatuktok mga love. Sobrang ganda, as in. Napakaganda. Ayan oh. Yung view, papakita ko sa inyo mga loves. Ang ganda. Saka hindi sobrang ano, hindi sobrang lamig. Pero ang, ang ganda dito mga loves. Dito sa Juneau in Alaska. Ayan. Di pala mag-picture dito mga loves. We're gonna take pictures. Ito lang pala, nagpakahirap pa tayo dun sa ano, mag-video-video. So, there's a trail, I guess. So, punta tayo dito mga loves. Napakaganda ng view. Tinatry namin mag-picture ni Mi. Kaso, ang daming tao. <laughs> Ang daming umaano ng tao mga loves. So, wala kami mga ano, sabi ko, mag-picture kami. Tapos may background na may mga tao. <laughs> So, ayan, let's go. Lakad-lakad lang hanggang sa mapagod kami. Naghanap kami ng magandang ano. Ayun, Mi! Magandang picture taking, mga loves. Eh, okay din yan.
Ang dami mga puno dito na parang pwede ka mabati. <laughs> Magtabi-tabi ka. Ito, oh, may ang ganda. Dito kaya tayo. Diyan ka tat tumayo, oh, tas picture lang kita. Pag walang, or doon, oh, pag walang tao.
Oh, yun, nakaupo ako dyan.
Kasi madami mga taong humaharang mga loves. Naghanap kami ng lalaki. Hanggang ngayon wala pa rin. <laughs> Wala pa rin kami makitang lalaki. <laughs>
This year, not accomplished yet.
Wala kami makitang lalaki mga loves. Nagawa po ah. <laughs> Tapos sabihin ng asawa, uy! <laughs> So, ka dapat pala hindi na ako nag-gym kanina. Kasi maglalakad-lakad din pala tayo <laughs> dito. Oh my God. Ayan. Andito kami sa ano, sa mundo ng kawalan mga loves. Ganda ng view. Look at the view. Oh. <laughs> Oh, tapos na kaming mag picture picture. <laughs> At tapos na kami dito sa mga puno-puno. Ngayon mga loves, pumunta naman tayo sa store. Do you want the store here, me?
Uh-huh.
Okay. So, punta kami sa store. Tingnan natin mga loves kung meron tayong mabibili doon. Um, sa baba, mga loves, nung tram, meron din mga souvenir shop doon. So, I'm not sure kung ano yung pwede nating mabili doon. But, let's see! Dito na kami sa souvenir shop. May mga ganyan, oh. Parang kan sila mismo yung nag-curve niyan, mga loves.
Ah, meron ko na.
Ito.
Marami ko pala.
Ayun, oh, ang daming cup. Magnet. Kuha tayo ng magnet, mga loves. Na may nakalagay na Juneau. Juneau. Baka dun sa baba, mas marami magaganda. Yan. Eh, maganda, mi. Ang dami magagandang ano, oh. Tingnan niyo pa. Juneau, Alaska. Kaya pang coffee. I like the black one. <laughs> Tingnan niyo to mga loves, oh. Bear. And the bear. Ay, ang ganda nito, mi, oh. Pang picture natin. <laughs> Tayong dalawa. eighteen dollars. Ito nyo itong medyas, mga loves. Ang cute kasi pink. <laughs> Ito, oh. Sweatshirt. Ay, ang ganda nito. Kasi ano, ganito. Ganda rin nito, mga loves. Kaso kasi baka meron pang mas marami magaganda sa baba. Kaya ano, maghihintay muna kami. May ito pala, oh, sana dito na ako namili, hindi sa cruise ship. Tignan mo, oh. <laughs> Ang lalaki. May nakita na akong magnet, mga loves. eleven dollars for this one. Ito pa yung iba.
Maganda rin to, oh. Parang maganda mga loves. Ito? O ito? Para mas maganda rin to, no? Eh. Ano ba? <laughs> Naguluhan bigla ang lola niya. Ito na lang siguro. Kasi yung nakalagay, oh, Alaska. This one. Ito pa mga loves. Medyo pricey lang. Um, ano to? nine dollars. Kasi, kinerb naman nila mga loves eh. Super cute. Ayan oh. Eh, yun lang. Ready na ako mag-check out. Ano nabili mo, Mi? Ano bibilin mo?
Ito lang.
Ah, yung mug lang.
At yung pit. Guitar pick.
Yung ano, ng guitar. Pang guitar. Ayan. So, tapos na kami mga loves. Bababa na kami kasi magsha-shopping kami dun sa baba. <laughs> Na mga, ano, mga, ano daw, mga mani gusto mo?
I want ano, uh, gold, ano ba yan?
Mga, ano yun? Mga mani-mani?
Yeah, mga mani.
<laughs> Hindi kami, hindi ako pwede mag-shopping ng ano kasi wala kaming space sa bagahe. <laughs> Pero bahala na pag may nakita mga loves, baka may maisiksik tayo. Hello, single ka ba? <laughs>
I want one pound.
Me, you wanna ask him?
Huh?
You wanna ask if he's single? <laughs> Dito ang dami pala mga loves, oh. Big souvenir shop. Mas cheaper pa siya. Tignan mo, oh. Ayan. Ang dami! Ang ganda nito, oh, mga loves. Bibili ako. Alaska. eighteen lang, oh. Uy, ito, mi. Ay, ang ganda! Look!
Oh yeah, this is what you need.
Oh my God. Ang cute.
That's what you need.
Parang di ko na alam kung paano bibilin ko. <laughs> Wala akong malagyan. Ang cute nito, oh. Girl na girl. twenty-one lang, me.
Oh yeah, need.
Yes.
Ito yung pang ano.
Oo, to. Bibilin ko to. Nakita ko mga loves. Gusto ko tong i-try. Sa Alaska King Salmon Jerky. And then itong ano, salmon na seasoning. Kasi mahilig akong mag, ano mga loves, magluto ng salmon.
Ha?
Nahirapan ako mamili. Ito. O, <laughs> ayan, o, ayan. Ang cute din, oh.
This one. This one, ma ano mo.
Baka kapatid ko magugustuhan yan. Mabibitbit mo rin to, oh. Dalawa na lang kaya. <laughs> Tignan mo, oh.
Well, twenty-one lang siya.
Yan, twenty-one, ito, twenty-nine. Ang ganda. Hindi ko naman magagamit. Hindi ko alam mga loves kung ano yan, oh. Parang ube. Ube <laughs> ang kulay. Nakakatempt bumili. Mga chocolates. Pabalik na kami ng cruise ship. Ito yung nabili namin mga loves. Let's go!
Pabalik na kayo mga loves. Si Mi, gusto na naman matulog. <laughs> Nap na naman ang iniisip niya mga loves. <laughs> I'm taking a nap! Ang aga pa. Ano oras na ba? Four something?
Yeah, of course,
Four or five, ganun. So, kakain muna kami. Hindi! Babalik muna kami and the seven pa naman tayo. Ano na?
I might date siya sa seven.
Ano may <laughs> date? Wala akong date. Yun yung mga Pilipino na nireserve kami ng ano, ng table. Kasi ganun talaga sila. May inaalagaan nila pag alam nilang Pilipino. So, we're back na mga loves sa aming cabin. Kakabalik lang namin. And magpapahinga muna kami. Magcha-charge ng phone kasi lowbat na ang cellphone ng lola niya mga loves. Kasi sobrang daming picture. <laughs> Sobrang daming picture, hindi na alam kung anong i-upload. Kasi mga ano, madami na talaga mga loves. But anyway, papahinga muna kami and then later kakain tayo. Alas kwatro pa lang, mga seven. Pupunta tayo dun sa dining kasi uh, meron kaming naka-reserve dun. Kasi nga, yung uh, nagwo-work dun kahapon mga loves is Filipino. So sabi niya, i-reserve na daw niya kami ng ano, <laughs> ni-reserve niya kami ng table. So, ayun, magpahinga muna tayo kasi napagod kami kakalakad. Magsi seven na mga loves, kaya pupunta na kami doon sa kakainan namin. Kasi gutom na kami. Nag-breakfast kami kanina, yung nakita niyo sa video, uh, sa vlog natin. And then, hindi kami nag-lunch kasi natulog kami. <laughs> Imbis na mag-lunch, natulog kami. And maaga kami nag-breakfast, like six something or bago mag seven, nag-breakfast kami. Tapos, uh, ayun nga, natulog kami. And then, after no, naggayak na kami papunta dun sa yung kaninang ginawa natin sa Juneau. So, ayan, uh, gutom na kami. Gutom na gutom na kami, mga loves. <laughs> Sabi ko sa kanya, pag hindi niya nagustuhan yung pagkain dun sa, sa, ano tawag dito, dun sa restaurant na kakainin namin, is after nun pumunta kami ng buffet <laughs> dun sa Lido Deck para naman mabusog-busog tayo mga loves kasi tumguts na talaga kami kanina pa. Oh my God, mga loves. Very special kami. Meron kaming chef, ano, anong tawag dito? Chef cook. <laughs> Not special, ano, nilutuan pa kami ng kare-kare mga loves. Ah, thank you so much. Kain tayo mga loves.
Love.
This is, anong tawag dito? Spinach, spinach dip.
Same bread.
Mm-hmm.
Something.
No.
What's good?
It's not healthy.
Masarap siya.
Yeah, masarap talaga. You can make it yourself too.
I love a good spaghetti.
Okay, I try.
My dad used to get up before so many of us kids.
I'm gonna have to have rice.
He started early in the morning. He made his own sauce.
Mm, sarap.
Oh no.
He'd get out there and he'd roll them meatballs.
Oh, I'm sorry.
Ang sarap nito.
Mm-hmm.
Always makes a pretty good
Mm.
Jamie makes the lasagna. She used to make it for my birthday. That come to a stop.
It's like ano, may shrimp na, ewan ko.
She used to make it.
Sarap no?
She used to make it for my birthday every year for a while.
Ay, next lang naman to eh. Uh, uh, ng, ano,
Mm. So we're gonna eat the ano, the kare-kare. Wow, the kare-kare ang arte.
You know me, you
Kare-kare lang, the kare-kare pa.
this really, ano, this really bagoong.
Ayan, sarap.
Mm.
May bagoong pa mga loves.
Every day,
Bok choy.
Mark and me and Richard and Jimmy were playing the game in West.
Ayan oh, super sarap. Mm.
Wow, sino kaya ang chef?
May may meat, nagkuha ka ng meat?
We got number fifteen, and we sitting down
I did.
Okay.
on the green.
Hungry.
We hit.
Madami laman oh.
Just we were hitting, this guy come out of the, out of nowhere, and he went to cuss.
Ang dami pa naman namin kinuhang ano mga loves. Nagdalawang order pa kami.
That never taken to
Bukas naman daw beef sinigang, oh, di ba?
Ayaw ko ng tawad.
<laughs> So let's eat ng kare-kare mga loves.
that.
So get the dressing right and everything?
Grabe, pati yung ano, yung bagoong.
Mm-hmm. Sarap ka?
Oh, wow. Sarap. Ginisa pa talaga nila mga loves.
But usually a wedge salad.
Mm-mm.
Right.
As a chef, you can cook anything,
You know, the whole atmosphere at dinner tonight
Wow.
you know.
Sarap.
is so much different than it was last night.
Mm.
Yeah, yeah.
With bagoong. Ayan.
Oh,
Kain tayo mga loves.
there's about half of one in there.
Yeah.
Good.
Kakain ko na lang kayo.
I had my hands on it. I probably broke the part a while ago.
That's okay.
The whole thing went rolled it back.
Meron namang rice kaso di ako nag-rice.
But the girl, the girl is the best. But the guy, man,
Mm. So, after namin ng, after magkare-kare, ito naman mga love, salmon and siya steak.
Oh my God, I don't, I don't want it. I'm really.
Oh, kain na. Let's eat the, anong tawag dito?
Told, told Jimmy the other day he's doing real good.
Salmon. Super ano. Madali lang tong kainin. Kasi,
Does he do it out of Mineral Wells?
madali lang.
Yeah.
<laughs>
Not all the boys want
Mm. Parang sa ako makatikim ng salmon na may parang orange.
No, he grew. No, Tommy's probably five.
Siguro dinesign na lang. Ang ganda ng pagkaano nila.
Tommy's probably five ten, five eleven.
Mm.
Yes, he is.
Dami.
Yes, he is.
Uh-huh.
I can remember him being a short guy.
He's at least five ten.
Uy, pwede pala yun. Nag-complement yung lasa ng orange.
He was a heck of a basketball player in high school. He was
He was
Sarap.
real.
short and he had um, long hair.
Blonde.
In middle.
Blonde hair, real blonde.
So mga loves, pagkatapos namin kumain, eh, bumalik na kami dito sa cabin. Mind you mga loves, <laughs> eight forty-seven pa lang ngayon. Ang kasama ko, ayan o, nakahiga. <laughs>
I'm feeling like a roly poly. I'm feeling so full.
Kasi mga loves, ang dami namin nakain. As in, hindi na nga kami nag-dessert kasi sobrang dami namin nakain. So sabi, bukas daw, ano, i-prepare sa atin may sinigang. So pinapili pa kami kung baka o baboy. <laughs> So tomorrow, parang ang pinili ko baka, diba? Sabi ko beef.
Yeah.
So sinigang na beef ang iaano sa amin tomorrow, mga loves. So kumbaga yung table na yon na-reserve na sa amin through the end ng ano ng cruise namin. So every, kung gusto mo like every night, doon talaga kayo kaka doon kami kakain para meron kaming ano, chef special. <laughs> So that's it for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa aming vlog, mga loves, kasi maaga kaming gigising kasi tomorrow nasa Skagway tayo. And meron tayong itinerary for tomorrow. And six, six something yata magdadak. And then maaga kaming gigising. seven yung ano namin, yung tour namin. So ayun, abangan nyo ang ating vlog sa Skagway, sa Alaska pa din mga loves. So that's it for today's video. And mag-good night ka na, mi. Good night to our... <laughs> Good night mga loves, kasi matutulog na talaga siya.
No.
<laughs> Ako tatry ko muna mag-edit. So that's it for today's video mga loves. Thank you so much for watching. Bye!